People's Champ Manny Pacquiao, Miss Universe Shamcey Supsup, P B B Grand Winners Melai Cantiveros at Gerald Anderson. Home of the Champions kung ituring ang GenSan.
Ang pinaka kung saan dinadala ko yung mga bisita ko lagi sa Fishport.
Fishport! Oo.
Oo, where you can see all the tunas na dini na dinadala every early morning nga lang.
Ay, shucks.
So, you have to be there by five thirty A M kasi yun yung bagsakan.
At pag nandito sa GenSan, syempre dapat pumunta sa Chongson Arcade. Dito, oh, mga paluto lang. Di ba?
At ngayon, ang pinakamabilis sa Manila Marathon, Eduard Flores, ay tubong GenSan din. Anak ng magsasaka at dating construction worker.
Kasi yung goal ko talaga nung Manila Marathon two hours twenty-five pero hindi nakuha.
Ah, sumupot ka pa niyan, ah.
Dahil <laughs> hindi pa satisfied sa nagiging time.
<laughs> Grabe. Eh, pero yung one, buti na yung one hundred thousand, ano.
Ayun, ma'am. <laughs>
<laughs>
Come with me, put your hands together. Tara, let's be happy. You will see tomorrow's brighter. Tara, let's be happy.
Pilipino tayo, kaya lumalaban tayong nakangiti. Tumatakbo tayo dito sa U P, Diliman! Oh, U P, wala. Ah, <laughs> na-excite ako. <laughs> Sorry, dito kasi ako nag-aral eh. Para ngayon, ngayon lang ako tatakbo yata dito ng matino-tino. So excited ako. Kasi ngayon, makikilala ko si Eduard Flores, ang pinakamabilis na runner sa Manila Marathon. Si Eduard ay tubong GenSan. Yes, General Santos City. Ang probinsya ng mga champions. Eduard! Nice to meet you! Hello! Great to meet you.
Nice meeting you too, ma'am.
Nako, excited ako. Eduard, ang pinakamabilis na mananakbo sa Manila Marathon twenty twenty-five. Anong time mo?
two hours thirty po.
two hours thirty-four.
Ah, point, ah, ten. forty-two kilometer po.
Ayun! Kailangan ma-explain yung mga yan. Gano'ng katagal ka na dito sa Maynila?
Ah, twenty eighteen po ako dito, ma'am.
Twen- ah, matagal na rin pala.
Ah, mag seven years na po.
Seven years. Ayan na. At alam ko nanalo ka ng isang daang libong piso.
Yes po. <laughs>
Wow! Kailan, kailan mo nalamang mabilis ka? Kailan mo, ki-, paano ba lumaki sa GenSan? Kasi inisip ko, ba't ang lakas-lakas? Paano ba lumaki sa GenSan at nalaman mo, eh, mabilis akong tumakbo?
Di ko alam sa sarili, ma'am, eh, kasi napas napasama lang ako sa mga kaibigan ko, eh, na yun mag-training.
Ha?
Tapos yun, ah, na sa aking sarili na-discover ko na may potential talaga ako sa running.
<laughs> May potential ka sa running. Na pati sa school, nag-varsity ka na.
Opo. Nag-varsity po.
Like, bata ka pa lang, naghahabulan kayo. Ano, habulang kalsada ba yan?
Siguro naging Naging tulong rin yung, ah, pagiging makulit ko nung pagkabata kasi takbo ng takbo ako, then yun akyat ng puno.
Bakit? Ah.
Tsaka, ah, kasi yung magulang ko rin ma'am mahilig mamalo, eh.
Ah.
Tsaka siguro 'pag pinapalo ako takbo takbo ako para hindi mapalo.
So, magaling ka ng tumakbo, anong next step? Nanalo ka na sa Manila Marathon, tapos?
Hindi ma'am, inaantay ko ma'am na maging, ah, ma- ma-qualify ako sa S E A Games para maging, ah, Team Philippine po, ah, ti- ah, Philippine team po.
Paano po maging ma-qualify doon? Anong ginagawa?
Yun ma'am, ah, ma-hit lang yung, ah, standard time. Ngayon ma'am, eh, ah, inaantay ko kung ano ang magiging desi- ah, desisyon ng, ah, PATAFA o ng, ah, Philippine Athletics kung makakalaro ako ng S E A Games o hindi.
Oh my, nakaka-nervous pala. So ngayon, as of press time, hindi ka pa part ng national team.
Hindi pa po.
As of now, atleta ka, freelance athlete, parang ganon.
Opo.
Na kailangan mong bumilis ng bumilis para mag-qualify at tanggapin ng PATAFA.
Ma-qualify. Ng PATAFA.
Kailan nang nakita mo si Coach Rio, naniwala ka ba agad sa kanya? Paano ka niya nahanap?
Ah, yun ma'am, um, may isa akong, ah, kakilala sa amin na galing din dito sa Manila, ah, graduate na ng, ah, Jose Rizal, ah, Jose Jose Rizal University, ah, from GenSan din siya.
Mm. Hmm.
Then nag-ensayo kami sa kalsada, nakitaan niya ako ng nakitaan niya ako ng potential na yun parang pwede 'to, ah, mag-aral sa Manila, may potential nga.
Tapos?
Then nirek- ah, nirecommend niya ako sa yung coach niya sa J R U na si, ah, George Posadas at saka coach na rin ngayon ng national team.
Oo. Oh, wow.
Then si Coach Posadas, ah, kinuha rin ni Coach Rio dito sa U P na na mag-coach.
Oo.
Kaya yun, ah, binigay ni coach, ah, yung information ko kay Coach Rio at saka si si Coach Rio yung, ah, tumawag sa akin.
Wow! So seven years ago yon?
Seven years ago po.
So siya ba nagdala sa'yo dito sa Maynila?
Ah, ako naman galing ako ng Cebu nun ma'am, eh.
Ah?
Nag-compete pa ako ng Cebu nun bago ako pumunta ng Manila.
Oh. O tapos?
Galing galing Cebu, hindi na ako umuwi ng probinsya, diretso na ako dito.
Ang sabi sa akin ni Coach Rio, ang hirap mo daw ligawan. Sobra daw siyang nahirapang ligawan ka para lang na tumakbo ka. Totoo ba yun?
Oo, ma'am, kasi inisip ko nun, ah, U P 'to, eh, hindi 'to basta-basta na paaralan.
So ayaw mo, ano yung mga dahilan ba't ayaw mong sumama nung niligawan daw talaga niya magulang mo, para daw talaga siyang ewan, sobra talaga.
Ah Hindi talaga ako sanay na ma- mawalay sa sa aking mga magulang, eh, kaya, ah, nun inisip ko rin na Kung ano yung magiging kapalaran ko dito kapag nag, ah, kapag, ah, umalis ako ng probinsya.
Oo. Anong feeling mo dun sa pangungulit sa'yo ni Coach Rio?
Ah, yun ma'am, sobrang saya ma'am dahil, ah, siya talaga ang dahilan na kung bakit nandito ako ngayon. Dahil sa pangungulit niya <chuckles> nandito ako sa U P at nakapagtapos ng pag-aaral po.
So, anong trabaho mo ngayon?
Sa ngayon po, ah, full-time athlete pa po ako ngayon kasi yun nga po may yung goal ko ma'am na maka-qualify sa SEA Games po ngayong taon.
So, may mga konting tips sa akin si, si Edward. Arm swing, relax ang shoulders.
Shoulder.
Gagayahin ko siya.
<laughs> Ah, arm swing lang ma'am.
Paano ba yun? May style ba? Arm swing?
And then yan, ah, relax lang yung shoulder. Ah, relax lang.
Relax shoulder. Baka balang araw magko-coach ka din.
Ah, sana ma'am. <chuckles> Pagkakatapos ng ano, ah, running career ko 'pag hindi na malakas.
Pag hindi na malakas.
<chuckles> 'Pag hindi na malakas.
So para sa iyo, na atleta, um, tungkol ba to sa premyo o tungkol sa time?
Sa time ma'am. Kasi yung Manila Marathon, ah, sanction po yun ng World Athletics, eh.
Time pa rin.
Tsaka ng Pinoy, ah, ah, PATAFA.
Oh.
Qualifying talaga yun para sa SEA Games, ayun.
Oh, so depende sa performance mo dun, dun nakasalalay yung future mo.
Opo.
Sinasabi mo, Edward, about yung speed mo. two min two hours thirty, Manila Marathon forty-two K.
two hours thirty.
Yan na ba pinakamabilis mo?
Ah, yung personal best ko ma'am, two hours twenty-seven, ah, last year dun sa Manila Marathon Final, dun sa Cagayan de Oro.
<laughs> Oo. Oh.
Ngayon ma'am, yung time ko na two hours thirty, mabagal po talaga <laughs> yun. Kasi yung goal ko talaga nung Manila Marathon, two hours twenty-five, pero hindi nakuha.
Ah, sumukot ka pa niyan, ah.
Dahil hindi <laughs>
<laughs> Nung sinabi mong luluwas ka ng Maynila at magiging U P ka, anong sinabi nila?
Actually ma'am, ah, kasi pagkakaalam ng papa ko, hindi ako tutuloy ng U P.
Hmm.
Kasi sinasabi ko na hindi ko kaya dun. Then, naglaro ako dun sa, bago pa yun, bago pa yung, ah, Cebu, nung nag-Philippine National Game ako, na-enrolled na ako sa kung saan ako nag-senior high school. Doon sa amin.
Hmm. Hmm.
Kasi senior, senior high school ako, nagko-compete ako sa college eh.
Hmm.
Kasi pasok na yung edad ko. Ah, yun, nag-enroll na ako. Kasi hindi ko nga, ah, hindi nga alam ng papa ko. Tsaka alam niya talaga na hindi ako mag-U P. Hindi ako matutuloy.
So, nung nag-graduate ka sa GenSan Senior High School, doon ka dapat sa GenSan mag-aaral?
Ng senior high school po. Doon, doon sana rin po kung saan ako nag-senior high school.
Ang kurso, criminology.
Criminology po.
Tapos, ano nangyari?
Ah, yun nga, nagba-, biglang nagbago yung isip ko, ma'am eh. Ah, kinuha ko yung mga requirements ko, pinull out ko. Dahil yun nga, <laughs> kailangan dito, pinapasikaso na ni Coach Rio yung mga requirements ko.
Pinigilan ka ni Coach Rio.
Ayun nga, ma'am.
<laughs> Pinigilan kang huwag ka doon mag-aral. Dito ka sa U P mag- Eh.
Dito sa U P.
Oh, wait, so mag-a-abroad ka rin bang marathon?
Ah, opo ma'am.
Saan?
Ngayong kwan ma'am sa sa A six naman po yun, ngayong, ah, September po, ah, Metaspeed, ah, time trial ng A six.
Oh.
Pero ten ten K M lang po yun.
Oo. Mahirap bang maging atleta sa Pinas?
Yun ma'am, mahirap talaga ma'am dahil, ah, yun nga, ah, pagdating sa support ma'am kulang talaga.
Hmm.
Ah, kaya yung problema ngayon sa atin, ah, mahirap makapag, ah, makapag, ah, build ng mga mga malalakas talaga na athlete dahil yun nga kulang sa suporta, lalo na po financially po.
Ano bang suporta ang kailangan diyan 'pag sa magiging atleta? Pinansiyal, ano pa?
Financial ma'am, tsaka yun ma'am, pagkain talaga.
Maayos na pagkain para lumakas yung ano.
Maayos na pagkain.
Anong tips mo sa mga madaming tumatakbo ngayon? Anong tips mo sa amin?
Ah, yung mga tips ko talaga, yun magpursige sa training.
Mm.
Ah, dapat, ah, committed ka kung anong ginagawa mo.
Hmm. Oo.
Tsaka focus lang talaga ma'am.
Focus lang talaga. Kasi parang ngayon iniisip ko, kung marathon ang buhay mo, wala ka pa sa finish line, nandun ka pa sa gitna.
Wala pa ma'am.
Anong mindset ang ini ginagamit mo ngayon sa buhay mo?
Ah, yun ma'am, ah, magiging, ah, mag-improve ako sa yun nga performance ko. Tsaka yun ma'am, pinaka-goal ko talaga ma'am, iniisip ko yung pinaka-ultimate goal ko is makapasok makapasok talaga sa Philippine team po.
Anong meron sa GenSan?
<chuckles> Hindi pa.
Hindi ko alam kung anong meron doon at ang dami-daming champion.
Si siguro ma'am sa mga kinakain, yung isda, yung tuna.
<laughs> Naka-order nga ng tuna na yan.
<laughs>
Welcome to General Santos City. Ay, thank you. Thank you. Ganda ng General Santos City Airport. Nice. And nandito tayo cause it's Bayanihan time! Excited ako dahil tayo ay magbabayanihan dito.
Ma'am, morning po ma'am.
Meron tayong surgical mission. Ayan na, oh. Siyempre, General Santos City, home of the champions. Yan. Welcome to GenSan. Ooh, nice. Maayong buntag. Ay, sure. Be happy.
Yan na, ready na kami.
Yes po.
Ito ta ang mga partners natin dito sa ating pagbibiyanihan. World Surgical Foundation, Lingkod Kapamilya. Ito na ho, nasa General Santos City na tayo. Ngayong araw na ito espesyal dahil kasama natin Doctor Ryan. Ah, bigyan niya tayo ng konting idea saan maganda pumunta dito sa GenSan. Pero bukod dyan at more important, kasi ang mga kaibigan natin mga doktor ay tutulong dito para mag- magsagawa ng surgical mission. Pag sinabing GenSan, ano mga dapat pinupuntahan?
Ah, usually ang pinaka-proud naming pinapakita are kung saan yung mga nakalagay yung mga memorabilia ng mga champions namin. We are fondly called the home of the champions.
Oh.
Of course, started with, ah, Sir Manny Pacquiao and, ah, the rest.
Oo.
Maraming A B S C B N stars dito like, ah, Gerald, ah, Melai, nandito din lahat yan.
Oo.
Tapos even, ah, the, yung Miss Universe dati, Miss Shamcey.
Oo.
<clears throat> After that, ang pinaka kung saan dinadala ko yung mga bisita ko, lagi sa Fishport.
Fishport! Oo.
Oo, where you can see all the tunas na dini, na dinadala every early morning nga lang. So, you have to be there by five thirty A M kasi yun yung bagsakan.
Ay, shucks.
So, you will see hundreds of tunas doon. Pwede ka ding magkarga doon.
Mas, ba't masarap ang tuna dito, Doc?
I think, ah, yan din ang tanong lagi sa akin ng mga kaklase ko, no? Kasi yung tuna na dinadala ko noon when I was studying in U S T, meron din naman sa Maynila.
Mm.
Pero I think ang difference is, ang fresh dito, kasi mas mabilis ang, ah, turnover ng, ng isda.
Mm.
Ibig sabihin, yung kinain namin kagabi for the dinner, most likely, ah, ka- kahapon lang ng umaga yon na, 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 opo.
Mm. Na hango.
Tapos yung dadalhin sa Maynila, it could be like one or two weeks old already na mga, na mga na in-export doon. Or kung hindi nabili this week, it will take.
Pala yun.
Dito kasi laging nabibili. So pag display, mauubos agad yan. So I think yun yung difference.
Siguro.
Mas fresh talaga pag dito talaga binili.
Doc, kung hindi ako makakapunta sa Tuna Port, saan makakakain ng fresh tuna?
So lahat meron kaming, um, parang dampa dito. So we call it ang, ang as Chongson Arcade.
Hmm.
Doon makikipag-ano ka doon, parang, ah, with locals. So arcade, oo.
Chongson Arcade.
Parang turo-turo. So pipiliin mo kung anong gusto mo, then lulutuin nila.
Ah. Oo.
Then doon ka na din kakain. You'll en- enjoy the seafoods na, and magugulat ka, baka akala nyo, ah, mahal. So hindi naman, hindi mo mauubos yung order mo.
Talaga.
<laughs> Mm.
Oh, Chongson Arcade. Chongson Street. Ah, ito na yun.
Pero hopefully sana bukas sila.
Sana kahit isa lang ma-video ko.
Mas maganda sa gabi, marami kang kalaban, dami kang daming kumakain dito.
Oh. Chongson Street.
Buhay na buhay siya sa gabi.
Mm, paluto.
Paluto. Ano, seafood?
Ito ang Chongson Street.
With the chongs. Ay, ito na yun, mga grill-grill.
We go there. So,
Oh. At pag nandito sa GenSan, syempre dapat pumunta sa Chongson Arcade. Dito, oh, mga paluto lang. Di ba? Ito yun, oh. Wow. Yan. Ha? Uy, nice. Mga bilaan. Ang cute. Ano ang sitwasyon naman ng mga kababayan natin dito? Bakit kailangan ng surgical mission?
Ah, yung specific kasi yung ah, surgical mission natin ngayon, ah, specific for pediatric surgery ah, patients.
Mm.
Alam nyo, Miss Bernadette, frustration ko no maging pediatric surgeon. Gusto, kaya ako gusto maging surgeon dati kasi gusto ko maging pediatric surgeon. Walang pediatric surgeon dito na sa region namin for very long time.
Mm.
So, yung mga batang pasyente na nakikita namin, for example, ah, imperforate anus, wala pong butas ang puwet ng pinanganak. The most that we can do is lalagyan sila ng butas dito sa tiyan, labas muna yung ah, ah, bituka nila, so colostomy bag, and then wait or refer po namin sa malayo para magawan po siya ng ah, butas.
Bag. Mm.
So, ito pong mission ngayon, ah, kumbaga lahat itong mga pasyenteng nag-antay or walang perang para umalis dito sa General Santos, ito na yung pagkakataon nila na makakuha ng services or yung procedure na kailangan nila without leaving General Santos City.
Eto.
Sa operating room na.
Ito yung operating room natin. Ito yung operating room. Nandun sila sa loob. Pasok tayo.
So we were very grateful na napili ito ng World Surgical Foundation na dito nila gagawin. So initially, now we have twenty-eight patients na puro bata ah, para po magawa ng ah, procedure na kailangan-kailangan nila. I always believe na yung surgery will change their life forever talaga. Until na matapos po. Meron po ibang mga pasyente dyan na we need to do three times pa na, na opera bago sila graduate sa sa kanilang ano.
Mm. Mm.
Opo.
Kiana, may operasyon ka daw today at tomorrow?
Yes po.
Ano yung operahan sa'yo, love?
Sa tiyan ko po.
Anong pangarap mo, Kiana?
Maging doktor po.
Maging doktor talaga? Kapag ikaw ay naging doktor, ano ang gusto mong gamutin? Sino ang gusto mong gamutin?
Mga parehas ko po.
Ilang taon nang yung bag niya?
Um, one year and six months na po.
Ang one year and six months na yung bag niya.
Yes, ma'am.
Ano ang nararamdaman mo ngayong araw na to?
Eh, siyempre po masaya kasi, ah, nakasali po kami dito kasi sobrang hirap din po kasi wala naman po kaming gano'n na kalaking halaga po para magpa-opera sa ganito na kaso sa kanya.
Mm.
Salamat po kami kasi nakasali po kami sa ganitong program po.
Mm.
They're doing anesthesia. So what we do uh, at birth, karamihan, kahit hindi pediatric surgeon like us, kahit general surgeon, they can do colostomy. Tas temporarily para makadumi sila because they cannot move their bowels, di ba?
Uh-huh.
So a certain age, pag one year and above, they have to do the, the operations na. So we remove the part na walang nerve, walang ganglion cells para na mag-move ng bowel sila. So these are the definitive operations. This can be done only by kami sa <laughs> pediatric surgeons, kami nila Lester, kasi mga specialty namin bata.
Hmm. Oho.
So, so this being done now. Ano.
Hi po, kumusta po? <laughs> Salamat po, daghang salamat po.
Yung mga cases po natin, ah, majority mga major na procedures, yung mga Hirschsprung's disease, mga batang pinanganak na walang ugat or nerve sa bituka.
Mm.
Meron din tayong imperforate anus, mga batang walang butas sa puwet.
Hmm.
And karamihan yung mga iba, mga hernia.
Mm. Sino ditong operahan? Sino dito? Raise your hand. Ha? Ikaw, ready ka na bang maoperahan?
Opo.
Ano ang papa-opera mo?
Hernia.
Hernia. Oo. Ilang taon ka na, kuya?
Martin.
Ten years old. Oo. Ano pangalan mo, kuya?
Yuan J. Gomez.
Ikaw, ikaw naman. Anong operahan sa'yo?
Undescended testis.
Ano pa?
Hernia.
Hernia. Ano yun? Ah, dito rin, oo. Ah, ikaw, kuya? Hernia din. Ilan taon kayo? Ten? Ikaw?
Nine.
Ikaw? Nine.
Meron akong pasyente dyan, Miss Bernadette, na eleven years ago, ah, pinanganak siya walang butas ng puwet. Nalagyan siya ng butas, eleven years old na siya. Kasi wala daw silang perang pumunta sa papunta ng Davao.
Mm, mm.
So, luckily, ah, last year, nagkaroon po tayo ng ah, mga doctors na umuwi dito sa GenSan who are pediatric surgeons. So, ah, dito sila nag-practice. So, gusto ko lang yung ipakita sa GenSan na kaya na natin itong ganitong procedure. So, hindi na nila kailangang umalis. So, kahapon, nung in-interview namin sila, tuwang-tuwa sila kasi ah, ilang years na sila nag-iipon pero walang nangyayari. And finally, gagawin natin yung mga procedure sa kanila dito. Nandito lang sila sa GenSan. So, yun talaga ang pinaka pinapapasalamat namin sa World Surgical Foundation and this mission also.
Thank you.
Mm.
Yay! Thank you, Chosen Children! Penguin. Ay, ang cute nito. Ay, ang cute niya. Fighty! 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 Eh, sina Mama, Fighty! Fighty! <laughs>
So, ito, isa ito sa gusto namin na changes sa mission. So instead of yung doctor, sasabihin niya kung instructions niya sa pasyente, meron kaming ano dito, nag-teaching ito na na tuturuan lahat ng pasyente. Anong gagawin after ma-opera?
Mm.
So parang education dito.
Ah, parang post-care.
Home, home instruction.
Homework, oo. Ano po itong ano, surgery natin? Bakit tayo nakafocus sa pediatric?
Okay, kasi po napansin natin na marami tayong mga bata na nangangailangan ng surgery. Marami po sa kanila walang, walang puwet, pinanganak na walang puwet, or walang ugat sa bituka, so hindi po sila nakakakain ng maayos. Noong twenty twenty-three po, naisip namin na gumawa kami ng isang focus group na pag lumuwas po kami, all pediatric surgeons, dahil po kakaunti ang pediatric surgeons po natin. Ah, mga seventy lang sila sa buong Pilipinas. So ngayon po, sa mission na to, meron tayong twelve na kasama. That's close to twenty percent, no, of our pediatric surgeons. So nakita po natin na kailangan po marami pong naiiwanan at hindi nagagawang surgeries. At ang gusto po ng World Surgical, apart from yung lagi naming mission, because we do mga, nakakagawa po tayo ng mga twenty missions a year ngayon. Halo-halo po yun with the adults. Pero napansin po natin mas maganda na may dedicated, um, outreach tayo na puro pang bata. So ang kasama natin is the pediatric surgeons. Uh, with that, hopefully, mabawasan po dahil minsan iisa o dalawang pediatric surgeons lang po dito. Like now, dalawa po ang nandito. So pati po yan sa Visayas, sa Mindanao. So we hope na with the Colostomy Freedom Project of the World Surgical Foundation Philippines, marami po tayong matulungan.
We'll see tomorrow's brighter. Tara, let's be happy.